Ano yan? Oh, ito na lahat yan, damit yan. Kulang ang benteng sako. Ayan.
Saan daw ilalagay?
Maghahanap po ng lalagyan na po pwestuhan nito kasi wala ang maghahakot niyan. Kung meron sanang pag-iistakan po niyan dito. Kagawad.
Wala na makain yung mga anak ko.
Ayan o. Bodega ba nila to? Ayan o.
Saan?
Kaso puno. Puno eh.
Sabi
Istakan lang nila na upuan.
Ayan na yung principal, wala nga daw silang pwedeng pag